Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. For today's video mga ka-farmers ay magbibigay ako ng update sa ating mga kambing kasi yung isa buntis na po mga ka-farmers. So natutuwa po tayo mga ka-farmers dahil unti-unti na pong dumadami ang ating kambing. So ayan, puntahan po natin. Dito ko po inilagay ang aming kambing mga ka-farmers sa likuran ng aming babuyan kasi maraming damo po dito. So, ayan. Ayan mga ka-farmers. So, ito po yung buntis. Inahin na po ito mga ka-farmers. Then, buntis na naman siya ulit ngayon. Ito, isa to sa mga anak niya. Ayan. Dati pa po ang mga kambing na ito mga ka-farmers, pero ngayon ko lang sila naalagaan dahil before, mga ilang years din na pinapaalagaan ko sila sa iba. Pero hindi ako nagkaroon ng kita mga ka-farmers dahil wala daw lalaking kambing para ma-mate sa kanya mga ka-farmers. So, ayan, kaya wala pa tayong kita. Ngayon, isinauli nila sa amin kasi kinukuha ko po mga ka-farmers para ako na lang po mismo yung mag-aalaga. So, ayan, ito siya, dumalaga pa to. Hindi pa siguro siya na buntis mga ka-farmers, pero na-mate na po natin siya sa lalaking kambing. So, sana mabubuntis din siya para meron na naman tayong, mga ibang kasamang kambing. Ayan. Actually, hindi ko po alam mga ka-farmers kung anong breed ng kambing to kasi dati pa ito, lahi pa po ito ng mga kambing ng aking asawa mga ka-farmers nung binata pa po siya. So, ayan ngayon, papadamihin na naman natin to mga ka-farmers. Yun lang mga ka-farmers kasi dito ngayon mainit, so yung mga damo unti-unti ding namamatay. Kaya tuwing hapon, pinapakain ko sila ng copra meal at saka tubig na may asin mga ka-farmers. So ayan, nauubos talaga nila ang damo dito. Then yung babuyan natin dito mga ka-farmers, ayan, nasa likuran po ng babuyan natin sila. Minsan mga ka-farmers, itinali ko po sila malayo dito sa amin. Kaso natatakot ako na baka nanakawin. So, mas mabuti na andito lang sila sa malapit mga ka-farmers.
So ayan, yung paligid natin dito mga ka-farmers, mga tubo po yan. Ayan, mga tubo po yan at pinuputol na po yung mga tubo dito. So hindi muna tayo pwede makapagtali sa ating kambing dito sa mga gilid-gilid mga ka-farmers kasi maliliit pa po yung tubo. At kung makakain ng tubo yung ating mga kambing, meron po yung bayad mga ka-farmers. Hindi po sa amin itong tubuhan mga ka-farmers. Kaya maingat po tayo sa ating mga hayop dito kasi meron po yung bayad kung makakain ng mga tubo yung ating mga kambing. So ayan sila. Mamaya kukunin na naman sila, din ilalagay ko sila sa kanilang bahay mga ka-farmers para hindi maulanan. Ito kasing kambing, kailangan na hindi sila maulanan mga ka-farmers dahil parang takot sila sa tubig. Minsan nga, merong times na hindi sila iinom ng tubig mga ka-farmers. Pero kung may copra meal, kakainin po nila yung copra meal. Pero hindi talaga sila palaging umiinom ng tubig. So, ayan mga ka-farmers. Natutuwa po tayo kasi buntis na po siya. I think yung kambing manganganak siya after 3 months siguro. So, ito mga next month pa siguro siya manganganak. Hindi pa kasi ako masyadong familiar sa pag-aalaga ng kambing mga ka-farmers dahil ngayon pa talaga ako nakapag hands-on sa pag-aalaga ng kambing. So, ayan po yung isa sa mga hayop natin dito sa ating backyard farm. Meron po tayong kambing, meron tayong mga manok, at meron din tayong rabbit mga ka-farmers. Yung rabbit namin malapit na din yung manganganak. So, kayo na lang po yung mag-judge mga ka-farmers kung anong lahi ba ng kambing ang mga ito. Kasi di ko rin alam kung anong lahi ito mga ka-farmers. Pero hindi sila yung mga kambing na masyado namang maliit. I think nalahian po sila ng kaunting hybrid mga ka-farmers kasi di naman sila ganoon kaliit. Pero yung mga lalaking kambing na na-mate sa kanila ay mga maliliit lang po mga ka-farmers dahil dito sa amin wala kasing gaanong mga hybrid na kambing. Din yung mga hybrid na kambing din, mga mahal din yun mga ka-farmers. So, meron talagang bayad kapag magpa-mate sa hybrid na lalaking kambing.
So itong ganito, ito pa yung mga usual, yung mga old way sa pagpapalahi ng kambing mga ka-farmers. Yung bayad lang is thank you, lalo na kapag kakilala po. So the same, nung meron pa po kaming lalaking kambing mga ka-farmers, merong mga may-ari ng mga babaeng kambing na pumupunta dito sa amin. Then gusto nilang palahian ang kanilang kambing. So ganun lang, thank you, thank you lang, kasi magkakapit bahay lang po. Pero sa mga hybrid na kambing mga ka-farmers, hindi sila pumapayag ng mga walang bayad na pagpapalahi. Meron talaga yung bayad. Kasi mahal kasi ang hybrid na kambing mga ka-farmers. One time, nung yung baby pa na kambing, bagong walay pa po sa kanyang inahin, ang benta po sa akin mga ka-farmers ay 6,000. So ganyan po yung presyuhan ng mga bagong walay na hybrid na babaeng kambing dito sa amin, mga 6,000. So nagpass po muna ako kasi hindi pa ako masyadong familiar kung paano sila alagaan mga ka-farmers. Then baka mawawala lang po yung 6,000 ko. So sila na lang po muna yung inaalagaan natin sa ngayon. So yan po muna mga ka-farmers ang ma-share kong update sa isa sa mga hayop natin dito sa ating backyard farm na buntis na po yung isa nating kambing. So magkakaroon na po tayo ng mga, sana magkakaroon na po tayo ng additional na mga kambing sa susunod na araw. So maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Thank you for watching. Happy farming! God bless everyone. Bye-bye!